Lang to na game. Are you ready with the game? Asan na si ano, Charlie?
Yes, Mother, here!
Okay, anong gusto nyong game? Hindi tayo makapag-bring me. Taasan na lang ng ano, ng kamay, no? Titingnan natin kung sino pinakamabilis magtaas ng kamay. Huhulaan nyo lang kung sino ang singer ng kantang ito. Ready, Palayan?
Yes!
Habang inaantay natin, ha? Sige. Magpre-premyo tayo. <laughs> Magkano ba pre-premyo natin?
So, tanungin natin sila Mayora!
Okay, go!
Mayora!
Ready ba for that?
Hello po, Mayora! Ready daw po ba sa pag-game?
Siguro carry ng ano, ng 100 kada panalo. <laughs> Okay.
Mayora!
Ready? Start tayo. Wala pa. Unang kanta. Mamaya natin sasabihin ng ano. Tingin ka dito na ka kung sino. Unahan ng taas ng kamay ha. Ang huhulaan nyo, yung pangalan ng singer ng kantang ito. Okay?
Dito ako na iman. Okay.
Okay. Ready, ready. 5, 6, itataas ang kamay ha. Dito ka titingin, dito ka Charlie. Okay, 5, 6, 7, go. Yeah, guess mine is not the first heartbroken. Ayun.
Ito, si Sir!
Ayun, nauna. Hindi, meron doon. Ayun, ayun, ayun. Dulo, dulo.
Anong kulay suot, Mother?
Hindi, merong nagtaas doon. Malayo, malayo.
Saan?
Ayun, ayun yung maputing kamay na makapal yung kamay.
Ah, ayun, okay.
Ayun.
Nakita ko na siya, Mother.
Sige, ipasigaw mo kung ano ang pangalan ng ano, ng singer. Sige nga.
Okay, tara po, excuse me pong konti. Hello! Tagasan po kayo?
Game lang natin to ha.
Taga-Dingalan po.
Sige.
Mother from Dingalan. Okay, sino ang kumanta?
Anong pangalan?
Ano ang pangalan ng singer, songer?
Try ko po ah, Angela Bofill.
Dave? Ano? Saan pa yung iba? Sino pa?
Dito.
Ito, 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 ito.
No, sorry.
Ito.
Okay, ma'am, please stand up. Where are you from?
Kailangan.
From Barangay Militar po.
Sino, sino?
From Barangay Militar po. The singer po, Olivia Newton-John.
Woo! Ba't alam mo ilang taon ka pa na? Mayroon ka ng 200 pesos! Kunin mo yung number. Hindi, laro-laro lang natin to habang inaantay.
Opo.
Babawasan natin yung Gcash ko.
Wait lang.
Okay, 200. Kunin mo yung number. Dali. Yay! Okay, next. Gusto pa ng game! Habang nag-aantay. Para di kayo mabagot. Okay, ready? Charlie, dito ka tumingin. 5, 6, 7, go! Oh, yeah, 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 yeah. I think Ayun, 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 ayun. Okay, kunin niyo yung number ha. Okay. Yes, ate. Okay.
Britney Spears!
Sino si Britney Spears? <laughs> Dahil tama ka, may 200 pesos ka. Yay! Dito ka, Charlie.
Go, Mother!
Okay, abangan natin doon. Okay, ready? Sa makabagong kanta naman tayo, patay, Matt Monro lang alam ko. <laughs> Okay, next song para sa game na to, hulaan ang pangalan ng singer. I did my best. Ayun, ayun, ayun. Ayun, matabang kamay din. Ayan, ayan. Hindi, yung katabi nun. Ay, huwag kayong, huwag madaya, nag-google. <laughs> Okay, ayun, Charlie, kunin mo yung number. Okay. Habang inaantay natin, meron tayong dalawa na lang.
Hello, eto na siya, Mother.
Okay, okay.
Okay, sino ang kumanta ng kinanta ni Mother? James Ingram po. James Ingram?
Oh, James Ingram nga ba? Tama ang sagot? Ah? Correct. May 200, 600 na!
Thank you!
Yes!
Congratulations!
Congratulations! Okay, next. Ano yan? Merong ano, nagprotesta? <laughs> Okay, palakpakan muli! May dalawa pa tayo. Sigawan muna ha. Gusto ko marinig. Palayan, handa na ba kayo sa susunod nating performer? Are you ready? Isigaw! Okay. Tinatanggal lang natin ang bagot, syempre. Of course, we have to do this. May dalawa pa ako. Ready? Next, name the singer. 5, 6, 7, go! We're on the road. We move from... Ayun, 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 ayun. Charlie, ang bilis ng kamay. Yan, mauubos ang Gcash ko dito. <laughs> Ayan, ayan. Ano name? Kunin mo yung ano, yung number.
Hello po! Ano po name nyo?
Ano, makasigaw parang ano, may-ari ng covered court.
Raquel.
<laughs>
Barry Manilow.
No, okay. So, makasigaw, okay.
Matt, dito po, na Matt, meron po dito. Okay.
Nakapagaan. Sige, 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 sige.
Forward ko dito.
Sino? Sino? Name ng singer. 5.
Four.
Carpenters po.
Sino?
Carpenters.
No. Ayun na yun, naka-blue. Naka-blue. Dito tayo sa naka-blue. Charlie, ayun. Nasa dulo. Kuya, wag mag-google. Walang dayaan. Sige, sige, sige. Tingnan natin. Parang alam nyo eh. We're on the road. We move from place to place. Go! Parang alam ko na kung sino yung sasagot ni Kuya. Kaedad niya eh.
Hello po. Okay. Guess a singer.
Jose Mari Chan.
Oh my God, alam niya. Yes!
Okay, congratulations!
Ikaw ang magdo-donate ha. Andito pala to eh. Si Miss Talavera. Andito si Nakshi. Yes. Okay. Apat lang. Nakuha yung number?
Yes, mother!
Yes po, yes.
Dahil nakuha ang number, halina kayo dito mga anak. Okay. Huling pakiusap. Maaari bang magpalakpakan ang lahat? Hiyawan! Ladies and gentlemen, from different singing